si Tatay Digong. Nakikita niyo po, nandito kami ngayon sa Duterte Street. Napakarami pong mga kasama, no? Ah, galing po yan sa iba't ibang parte ng Pilip ng mundo. Unahin natin sa mga pinakamalayo, mga galing ng Australia, mga galing ng um, Amerika, mga seafarers na galing sa Rotterdam, ah, mga galing ng Hong Kong, galing ng Canada, galing ng U K. Isang, isang bus po sila. Sila, yung bus, no? Tapos, galing ng Ireland, galing ng Germany, at siyempre, ang home court, mga galing ng the Netherlands. Okay. Meron din galing ng Gingoog City. At galing ng Hong Kong. Well, bago po tayo magpatuloy, mag-update lang po ako, no? Naalala nyo, ang abogado ni Tatay Digong nagsampa ng pangalawang disqualification sa dalawang pulis na nauna na nagdesisyon doon sa issue ng um, jurisdiction ng hukuman. Now, sumagot po ang prosecution dahil binigyan sila hanggang Mayo twenty-two, no? So tapos na yung kanilang uh, uh, panahon para sumagot. Ang sabi nila, wala raw dahilan para mag-disqualify yung dalawang mahistrado dahil ang issue naman daw po ng jurisdiction ay isang issue based on law. So at hindi naman po ibig sabihin na palibasa daw nagdesisyon sa naunang kaso ay magiging pareho ang desisyon nila. No? Na hindi ko po maintindihan kasi kung legal issue yan at nag, nagsalita na sila, nagkaroon na sila ng desisyon dati-rati pa, paano pa magbabago yon? No? Anyway, ay hindi pa po yan desisyon ng hukuman. Hindi pa po yan desisyon ng hukuman. Pinasagot lang ang prosecution dun sa motion ng uh, abogado ni Tatay Digong at sumagot sila at yan ang sagot po. Pero wala pa pong desisyon ang hukuman. So yan po ang ating uh, update. Fake news po na nabasura na yung disqualification ng dalawang judges. Bagamat meron ng naunang disqualification kasi ang nagamit ng mga abogado ni Tatay Digong na provision doon sa naunang binasura ay para lamang sa voluntary disqualification at hindi po para sa uh, disqualification na hingin ng uh, akusado, gaya ngayon. Okay? So malinaw po yan. Wala pa pong desisyon ang hukuman doon sa disqualification ng dalawang mahistrado. At nakabinbin po ngayon sa hukuman ay yung Lack of jurisdiction ang sinasabi natin dahil nasimula ng preliminary investigation sa pangalawang taon na matapos tayo magbitiw sa I C C. No? Hindi pa nga po madidesisyonan yung issue ng kidnapping kasi kinakailangan niya ng ebidensya at magkakaroon ng full-blown hearing. Okay? At um, bukod pa po dyan, ang inaantay pa ng uh, uh, hukuman ay yung, well, bukod po dyan, nagkaroon ng desisyon na pinagbigyan ng mas mahabang panahon yung uh, prosecution para ilabas ang mga pangalan ng testigo. At nauna ko nang sinabi, unfair yan na binigyan sila ng mas mahabang panahon, samantalang nasa Pilipinas ngayon ang investigador ng I C C, pinipilit ang mga ilang kapulisan na magtestigo. Ang sabi nila, kaya lang nila kailangan ng karagdagang panahon, eh dahil kinakailangan daw masecure yung seguridad ng mga witnesses. Pero ang katotohanan, kaya kinakailangan nila ng mas mahabang panahon dahil wala pa silang mga testigo. At ngayon ay kumakalap pa sila ng testigo. Okay? So anyway, yan po ang ating updates from The Hague. Kahapon din po ay napakalaking pagpupulong ang nangyari dito sa uh, The Hague at nagtipon-tipon po ang mga Pilipino. Ang estimate ko po, mga two thousand ang dumating. Tama ba po? two thousand, bagamat napaka-ulan po kahapon, napakalamig, two thousand po ang dumating, nakaisa at hiningi ang pagpapalaya kay Tatay Digong.